Yung mga lalabs ko, ito, dito na naman ako sa aking mga halaman. Ayan mga lalabs, ngayon ko lang ulit binalikan yung aking mga tanim. Ayan. Ito, ito. Ito yung aking, ito mga lalabs ito. Ano yan, pansit-pansitan, ayan. Tapos ito naman yung tanglad na tinanim ko bago. Tapos ito yung bagong bili ko na halaman. Hindi ko alam anong pangalan niya. Namumulaklak siya pero mabango mga langga. Ayan. Ayan, ito oh. Dami kong mga ano, pansit-pansitan mga lalabs. Ayan. Ayan, tingnan mo yung mga paso ko. Puro mga pansit-pansitan yan. Yan yung nilalaga ko kasi nakakatanggal sa aking mga masasakit sa katawan. Arthritis. Ayan. Ito naman yung aking papaya na mumunga na sana siya. Tinamaan siya ng bagyo. Ayan, tinalian ko tuloy mga langga. Ayan naman yung aking mga insulin plant na binigyan ako ng magandang bulaklak. Ayan. At matataba kong, ayan, alugbati. Ayan, mga lalabs. Ito mga lalabs, oh, ang dami ko ditong mga pansit-pansitan. Nilinis ko kasi nung kapatid ko to nung isang araw. Ah, ayan ang mga nangatira. Ayan mga langga. Ayan, ayan siya. Oo, ito yung mga pansit-pansitan, no. Kaya inaalagaan ko siya. Marami siya dito mga lalabs, baka kailangan nyo yan. Ayan. Pwede kayong humingi sa akin. Ayan mga langga, ha. Pansit-pansitan yan. Ayan mga lalabs. Ayan, yung aking garden. Ngayon ko lang nadadalaw. Bye-bye. Love you all mga lalabs. Bye-bye.